Charan! Video. Wala palang sound yung video ko kanina.
Lutong patsa.
Watcham ka dyan. Biko. Biko, Biko, Biko. Biko Sotto. Masarap yan. Lutong Bisaya.
Lutong pogi.
Excited ako dyan. O, diba? Pag, pag nandito yung Mano Bibot, oh. Nagluluto. Oh, yung Mano Bibot. Hmm. Ang, kan, ang ano, carbon copy ni tatay. Ay, sunog na. Pwede na ito. Butangan.
And then, put some rice.
And then, <laughs> tapos ihagis yung <laughs>
<laughs> Pang-reels.
tapos ihagis yung <laughs> kawali sa likod. <laughs> Ano niya, karadol. Ay, ganyan ba talaga? Tumutunog.
Oh. Kasi it's an oil.
Tapos itapon sa likod.
Tapos, ang buong
<laughs> Tapos ang pinamamag pukpok yung <laughs>
<laughs> kakaklo pa ng karaha.
ganyan pala yan.
Parang masama ito pa.
Tanggalin mo na lang.
Mukhang makakasama sa karir.
<laughs> Mukhang dyan ka masisira. <laughs>
Dito tayo masisira sa tukar. Mariril sa damo.
Ayan. Ayan na mga kabulabo, sabay ganun. <laughs> Ginaya yung, <laughs> yung babae malakas yung ano, subo.
Palaway kasi. Yung ginamit natin.
Oh.
Ay, nan tayo nanis.
Ay, di ko pa binuksan.
Natikman mo na ba yan? Baka matabang.
Ano ito kay Palaway?
Ha?
Tamis niya kay Palaway.
Diri pa, o kayon pa ano? Baga diri pa ano? Hagis.
Magic.
Charan! Mano Bibot? Yan. Si tatay, oh, bata ulit. <laughs> Ayan ang biko.
Tunay na biko.
Kumikinang. Ay, diba? Ha?
Kanang lunok ng tubo.
Ah, yan. Videohan ko si si Bonsoy. Ay, ganda ng ano.
Nagmimikos-mikos.
Ay, madilim. Madilim na kahapon. Yung maitim.
Lunok.
Ha?
Ang lunok nga wala kaimod ang karaha.
Ito pala yung one kilo.
Oo. Nagbibiko si Minsyang.
Buga mo ninin hilaw. Pwede hawakan na lang.
Oo.
Ay, hilaw, bagan ka-over.
Hindi, kay lunok nga ni. Wow, ang ganda.
Maganda ako.
Nagbibiko. <laughs>
Kabisaba. Ako nagluto nito.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Okay na?
Mm. Dito eh. Charan!
Wow.
Okay. Wow, biko.
Tapos dito. Ayan. Wow! Ito siya. Ayan eh. Yan ang biko. Okay.
I love you，你的笑脸就像我的春天。I love you。